Isang sikat na vlogger at car seller ay ngayon nag nababas sa social media dahil daw sa kanyang ginawa sa pagtatakip ng check engine para hindi makita, para lang maibenta yung sasakyan. So ngayon guys, bibigyan natin ng linaw ang mga ganitong pangyayari kung ano ang dapat natin gawin dito guys pag tayo ay bumili ng second hand. three days pa lang daw sira na yung sasakyan. Tara guys.
So shout out mga ka-road trip, ngayong araw mga sir ay meron lang tayong gustong i-content na isang vlogger at seller ng uh, sasakyan. Alam kong napakasikat na ito ngayon guys at pinag-uusapan talaga ito sa social media. So magbibigay lang ako ng opinion doon sa car seller at sa mga buyer ng sasakyan na second hand. So alam naman natin guys na pag second hand yung sasakyan ay huwag tayong mag-expect na maganda yung performance niyan. So ganito yung gawin nyo guys. Kapag kayo ay bumili ng second hand na sasakyan, magdidepende kasi yan sa presyo. Ngayon kung yung presyo ay napakababa, mag-isip na kayo guys, marami talagang ayusin dyan. Bago kayo tumawad guys, i-road test nyo muna yung sasakyan, i-check nyo ng maayos kung mayroon kayong trusted na mechanic or mekaniko, magsama kayo para ma-check din yung sasakyan bago kayo bumili ng o bago kayo magkapirmahan ng kontrata, bago kayo tumawad, siguraduhin nyo na na-okay na yung pag-checking ng sasakyan para doon pa lang uh, makatawad kayo, maibawas ninyo kung ano yung sira ng sasakyan. Kasi once na napirmahan nyo na yung sale, a deed of sale, ibig sabihin yan guys, nag-agree kayo doon sa sasakyan na binili ninyo na okay yun, walang problema sa inyo kahit may sira. So in fairness naman doon sa mga nagbibinta, kasi bago naman yan ibinta nila, sinasabi nila i-check ninyo, i-road test ninyo kung ano ba yung mga uh, makikita ninyong mga sira dyan. At least malalaman ninyo kung ano yung mga sira para pagkatapos yung i-road test niyan, ipacheck nyo sa inyong mekaniko, doon kayo tumawad kung ano yung mga sira na pwede nyong ibawas sa presyo. Kasi pag nakapirma na kayo ng deed of sale, marami na yung dahilan, marami nang dahilan yung seller dyan. Pwede na siyang magdahilan dyan kasi sinabi niya bago niya ibenta na i-check nyo kung ano man yung magiging sira ng sasakyan, kayo nang bahala kasi second hand nga yan, kahit nga yung brand new ay nasisira pa paglabas ng <laughs> kasa. Ang tawag doon ay factory defect. So ayan guys, so both side guys ay may pananagutan din yan. So doon naman sa mga seller guys, pag kayo nagbinta, pag may reklamo yung customer, huwag kayo magagalit kaagad guys. Or kung may mga nasabi man kayo na halimbawa doon sa video na yon ay sinabi nyo daw na papalitan nyo yung unit, ay dapat yung gawin yun. Kung ako naman sa, sa ano guys, kung ako naman yung seller, hindi ko yun sasabihin guys, kasi nga sikanan yung sasakyan, mamaya paglabas sira, di patay ako, lugi ako ngayon. So lahat naman ng seller ay nagpapaalala kung ano yung binibili nila na sasakyan, kung ano yung uh, magiging problema nila kung bumili sila ng sikanhan. So kung doon pala nag-agree na kayo, ay walang problema yon bago nagkapirmahan ng deed of sale. So yung iba lang kasi, yung ibang mga vlogger, sinasakyan, pinapasikat, uh, pinapasama, na hindi mo na iniimbestigahan kung ano iba, ano ba talaga yung totoong nangyari. So guys, walang ano dito guys, walang one-sided dito. Both side naman talaga ay tama. At nakita ko uh, yung video na yun guys, yung isang sale, isang buyer na sabi daw niya, uh, bumili siya ng sasakyan, three days pa lang ata yun, nasira na. Ang sabi ng ano seller, kung may sira, aayusin, aayusin nila, tapos sa kanila yung sa may-ari or sa bumili na yung pisa, sila na yung gagasto. So pwede naman yun guys, kung nagkasundo talaga kayo bago kayo magpirma ng deed of sale. Kaso guys, parang hindi sila nagkakasundo doon. So ang nangyari, dinala nila sa isang shop. Doon naman sa shop guys, blow by lang yung problema, sinabi palit makina kaagad. Napakakupal din naman ng mekaniko na yon guys. Blow by lang ang diferensya, sasabihin kaagad na uh, palit makina. Sobra naman yun sir. Alam naman natin yung blow by kung ano yung diferensya niyan. Pwedeng piston, piston ring, pwedeng valve seal, pwedeng gasket, head gasket. Yun, mura lang naman yun mga sir. Hindi yan kailangan palitan ng makina, di ba? So pinapasama nyo lalo yung sitwasyon. Uh, yung seller naghahanap buhay lang din yun. So kahit naman tayo, yung mga buyer, yung buyer din, siyempre pinaghirapan natin yung pera, magkakaroon talaga tayo ng uh, uh, pag ano, yung sama ng loob doon sa seller. Pero isipin din natin guys na bago natin binili yan, dapat chine-check talaga natin ng maayos yung sasakyan. Ngayon, bago tayo tumawad, bago tayo magkausap doon sa presyo, uh, siguraduhin natin na na-check natin ng maayos, kasi pag nabayaran na natin yan, maaaring i-deny na, nat- i-deny na yan ng seller. Hindi na niya tanggapin ulit ang sasakyan na yan kasi nagamit na. Di ba? Doon sa paggamit nyo, kayo na ang may control doon, hindi na yung seller. Ngayon kung nasira yun guys, uh, posibleng hindi na kayo uh, bigyan ng uh, warranty ng seller kasi nga ano yun, sikanhan na yun. Maliban na lang kung yung binili ninyo guys ay brand new, kasi yung mga car dealer ay nagbibigay yan ng mga change unit, lalo na pag factory defect. Pero sa mga sikanhan talaga, mahirap yun guys. Kaya doon sa mga vlogger na ginagatungan yung isyu, pinapalala yung isyu, wag naman kayong ganun guys. Kawawa na nga yung seller, kawawa pa rin yung buyer. Pinag-aaway nyo sila guys. Wag naman ganun, wag nyong pag-awayin. Kasi hindi naman natin alam yung istorya nun. Lalong sumisikat sila. <laughs> Salamat din rin. Siguro nagpapasalamat din yung vlogger na yun kasi lalo siyang sumisikat. Yung ano naman, bumili, nagmumukhang kawawa. Nagiging kawawa talaga siya. Ngayon kung magiging isang vlogger siya, siguro sisikat din siya eh. So ayun. Yun lang masasabi ko guys. Babalikan ko lang. Sa mga seller, car seller, car dealer, mayroon pala akong nakita doon isang video guys, yung uh, check engine tinakpan daw ng tape. Tinakpan ng tape. Grabe naman yung pansin yun guys.
Buyer.
'Di ba? Wag naman tayong uh, masyadong magpapaapi. Kahit naman yun guys, bago tayo, bago tayo bumili, tumingin tayo sa mga YouTube kung paano pa, paano ang tamang pagbili ng sikanhan na sasakyan. Kasi kung hindi natin yun gagawin guys, or hindi tayo magtatanong-tanong, or wala tayong dalang me- mekaniko, naku, napakakawawa naman natin. Doon pa lang sa Blue Bee guys, wala na. Sira na yung uh, sasakyan natin, hindi pa tayo nakakagamit. Kaya wag tayong maging ignorante guys. Kung bibili tayo ng sasakyan, magdala talaga, magdala talaga tayo ng mekaniko. Trusted mechanic kung hindi natin alam. Ngayon kung wala pa kayong alam sa sasakyan, tumingin kayo sa mga tutorial sa YouTube. Marami doon. Marami kayong makikita. Para hindi naman din natin masisi yung seller pag bumili tayo. Kagaya na lang nung uh, tinakpan lang yung check engine ng electrical tips. So napaka-simpleng ano yan, napaka-simpleng problema lang yan kung hindi natin nakita bago natin bayaran yung sasakyan. Ngayon, ang mangyayari, sinasakyan kasi ng mga uh, vlogger, instead na ayusin yung problema, pinapalala nila. So yun lang masasabi ko guys. Maraming salamat sa panonood sa video na ito.